Na, what's up mga bro? Ari na ang mga sticker. Mm, iLLBro, Tulong ng Rider's. Ari na akong mga tube mask. Mm, damo-damo tube mask. Libre lang ni sa ipangatag ko pangatag ko ni sa mga amigo tang riders. Kag sa mga amigo tang gapainit sa kalsada. Puro tube mask kag sticker. Mm. Mm. Ari na color yellow kag may gold. So mapasupport lang ko mga bro. Ari siya, libre lang ni siya ang tube mask. Ipanagtag ko ni sa mga amigo tang riders. Kag sa mga amigo tang gapainit sa kalsada adlaw. Okay, so yan. So mga bro, mm, ride safe, keep safe, and stay safe sa kalsada.